Ako hindi nga kailangan. parang... Mama, yung... Ay, hindi gato pala na, dapat. Yung... Kasi... Para ano? I'll go. Drama tayo. <laughs> drama ha. Drama. Kasama <laughs> <ha, drama. laughs> <laughs> siya, Ate Mel. Kasama sa drama. Bokin niyo po Ha? ba ba yan. <laughs> Ay, ano Alam mo ito? Oo, alam ko. Ay, natatakot. Huwag mong pagtakpan ng mukha mo. Huwag mong takpan. Huwag mong pagtakpan ang mukha mo. <laughs> <laughs> takpan. -takpan ang ginawa <mukha> mo? <laughs> <laughs> ya, ang mo, <laughs> mo. <laughs> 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 <kapatag> akin! <laughs> okay. okay, tapos mo babuyo ng aking... Pagkababuyo. <laughs> Ito aking katawan na parang... Baboy. Ito na ang gagal din mo sa <laughs> akin. Sino naman? Mungkat. <laughs>